Uh, hello Friday, magpakain tayo ng manok. Then, tingnan natin kung ilang minuto niya mauubos ang dalawang scoop. Eh, itong scoop is thirty-five grams. Eh, gawin natin seventy kasi dalawang scoop. Sige. Your timer starts now, no? It's seven ten. So, before seven fifteen, dapat maubos na niya yung pagkain. Sige. Here we go. One, two. So, habang hinihintay natin bago maubos ang kanyang pagkain sa loob ng limang minuto, pag-usapan natin. Ang practice natin sa bentong farming ay one day, one day, one day, one eat, no? So, sa umaga lang tayo nagbibigay ng pagkain, no? Pero ang ginagawa natin is, dinodoble natin ang pagkain para sa hapon, ibinibigay na natin sa umaga, no? Kaya yan ang nangyayari. Tingnan natin kung maubos ba niya or maubos ba ng ating manok sa loob ng limang minuto ang seventy grams na pagkain. Tapos, hindi lang seventy grams yan, more than pa yan. Kasi gina-, ganito ang ginagawa ko, no? Sobra siya. Ang seventy-five grams is ganito lang. Ganito ang, ah, seventy-five grams. Ah, sobra ng seventy grams ang pinapakain natin. Kasi nga, ang bawat isa ng lalagyan na ito ay thirty-five grams. Pero ganito ang thirty-five grams. Pero yung ginag-, yung ginawa natin ay more than. So, more than seventy grams ang kinakain niya. And time check, three minutes na. Mauubos kaya ng ating alaga sa loob ng limang minuto ang seventy-five grams na pagkain. Kasi ayon sa mga eksperto o bihasa sa pag-aalaga ng manok, dapat maubos ng manok ang pagkain nila sa loob ng limang minuto. No? Pero ang binibigay nila, ang binibigay nila na pagkain ay thirty-five grams lang. Kung hindi maubos ang thirty-five grams sa limang minuto, may problema ang manok mo. Ito ang manok natin. Kung maubos niya sa loob ng limang minuto ang seventy grams, nako, maganda ang ating manok.
At itong manok na ito ay sarili ko ng breeding, no? Ako na ang gumawa sa bloodline na ito, no? Binigyan tayo ng manok ng ating kaibigan, pinarami natin hanggang ganito na kalaki ang ating alaga, no? At mula sisiw hanggang ganito na edad, eh, hindi sila nakaranas ng sakit. Time check, four minutes na. And malapit na maubos. Malapit na. Ipapaliwanag ko mamaya kung bakit ganyan ang practices natin sa bentong farming. Kaya ipapaliwanag ko mamaya. So ipapaliwanag ko kung bakit ganyan ang practices natin sa bentong farming. Uh, ang isa dyan ay time, no? Bawas sa oras sa pagpapakain. At saka, hindi mawala ang appetite o ang gana ng kain ng ating alaga. So, lahat sila, ganyan ang ginagawa natin, no? Lahat ng alaga natin na ganito, matured na manok ay binibigyan natin dalawang scoop kada araw. No? Isang beses lang tayo nagpapakain. Sa umaga lang, sa hapon wala na. Tubig-tubig na lang sila. So, ang isang rason ay hindi mawala ang gana, hindi mawala ang gana sa kain. Pangalawa, ah, makakabawas ka sa oras. Lalo na pag marami na ang iyong inaalagaan. No? So, baka makatulong ang uh, practices natin sa bentong farming sa mga nag-aalaga ng manok. Marahil, hindi sanay ang inyong mga manok sa ganyan. Pero dapat masanay sila. Ayan, ubos na. Sa loob ng limang minuto. seventy grams sa loob ng limang minuto.